So ayan, uh, magandang araw sa inyong lahat dyan mga boss. Uh, meron tayong konting project. Bali, nag-wiring ako ngayon. <clears throat> uh, na, meron na itong wiring dati, kaso lang hindi na maalala sa may-ari kung nasaan nakalagay yung submeter niya, kaya pinalinyahan ulit. Uh, so ayun, papakita ko. Okay, so ayan mga boss, bali na-set up ko ng outlet. Uh, dyan, pinapalitan ko na ito ng wire. Uh, pati yung sa bali tatlong outlet. At ito. Uh, at dito naman, uh, bali anim itong ilaw. So sa isa nito, bali dalawa yung uh, tinatrabaho nito. Uh, itong tatlo, uh, bali dalawang ilaw, dalawang ilaw, dalawang ilaw. At ito yung zero, zero. Na okay. At itong dalawa sa labas ito. At ito yung supply sa outlet mga boss. Diyan dadaan. Uh, magsisilsil pa ko dyan. Patungo ron. Uh, dyan. At ito, i-condemn ko na ito mga boss. Bali, ito na yung ano, ito na yung pupa, pa, papasok rito. Wala na ito. Okay, so yan. Itaas mga boss. Tingnan natin sa itaas. Okay. Ah. Bali, meron na itong mga wiring rito mga boss. Okay, yan. So yan oh. Nagloko kasi. So ito yung sa akin. Ito yun mga boss. Bali outlet ito. At ito ilaw. So ayan. So ito yung sa loob ng kisame mga boss. Bali condemn na yan. Uh, bali ang sa akin mga boss, maglalagay ako rito ng Johnson box. Dalawa. Uh, dalawa. Uh, dito siguro. Da, dito. Uh, dalawa. Uh, para splicing nga ng mga ano, sa mga ilaw. Supply ng mga ilaw.
Ah, ako lang mag-isa rito mga boss. Sulong-sulo. Kaunti lang naman. Okay. So, bali apat itong ilaw rito. Lagyan ko ng isa dyan. Dyan. Ah, dito. Dyan rin. Nalagyan ko ng ilaw. Ah, dito rin mga boss. Dyan, lagyan ko yan ng ilaw at tatakpan ko pa ng hardiflex yan. Ayan mga boss, nalagyan ko ng isang sakit. Bali, nabangan ko na ng uh, supply. So ayan, bali apat, apat lahat rito sa loob. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, wala na yan. Partial lang yan. Ah, ito na yung ano mga boss, ah, patungong breaker. So ito sa breaker ito, main breaker. Ah, maglagay ako ng breaker dyan. Tapos submeter naman dito sa kabila. Ah, dito mga boss, maglagay tayo ng submeter dito. Ah, ah, yan na yung abang sa, para sa ilaw. Bali pito lahat itong ilaw. Sa nasa labas yung dalawa. So tingnan natin dito. So ito mga boss, ah, patungo yan sa outlet para mag susupply yan sa tatlo. Yan, isa, dalawa, tatlo. Yun. So yung ilaw mga boss, naka-ready na. Yung mga light bulb, ah, papailawin natin ito mamaya. So tingnan natin sa itaas. Uh, dito sa itaas mga boss, hindi ko na, na nakuna ng video. Uh, tingnan natin mga boss ha. So yun. Uh, naka-splice na yan mga boss. Uh, pasensya na, madilim. Hindi naka-on yung ilaw sa cellphone ko. So ayan, papailawin natin mamaya kung okay bang linya natin. Uh, okay. Okay, so ayan mga boss, uh, ititesting natin yung ilaw kung ayos ba.
Makita naman sa outlet mga boss, uh, sa switch, uh, umiilaw. Bali tatlo. Ito yung nasa loob, pailawin natin mga boss. So yun. Okay. Ito sa labas ito mga boss. So ito yung pagka-wiring ko mga boss. So yan. May ilaw na. Ayos yung linya natin. So ayan mga boss, uh, okay ng linya natin. So hanggang dito lang muna. At saka nga pala, maraming salamat sa inyong lahat. Uh, pati na sa sumusuporta sa munting channel ko. Uh, maraming salamat sa inyo. Uh, sana pagpalain kayo ng nasa itaas mga boss. Uh, thank you. So ayan, hanggang dito lang muna. Maraming salamat. Salamat. Thank you.